Cagayan de Oro gyud mi sa Lumbia Uptown. But I was born po talaga sa Saudi. Nidako ra gyud kog Cagayan.
Ah, so na-born ka asa dapit sa Saudi?
Asa ganito ma?
Sa Saudi.
Nalimot na ko basta Saudi to siya. Gyud
So si mama nimo nagdugay pa dai sa Saudi.
Oo, kay OFW man siya sa una.
Ah.
Kay kanta man siya.
Ay, ko si mama nimo.
Ko pa kay na siya tingog day as in. Kana mga five-star hotel dara na siya. Dili na siya Chipepay.
Ay!
Katikita ka sa dagway na mahalon-mahalon pod na siya.
Uy, ang mama ni makita na ko iyang naang ano si mama kay na mura pagpagkamistisahon. Muna ako di pod mapili. So kinsa may kuan sa inyo kanang stateside ang nawong, si papa or si mama, kinsa may kanang foreigner?
Akong papa ang foreigner.
Unsa iyang lahi niya?
Scottish.
Ay.
It's a mixed breed, like a dog. Ay, dili ko mauaw lang.
<laughs> Oo. Pero mura gusto nimo mo aw-aw ko ba?
Hala.
<laughs> Dili ba? So Scottish si papa, nakita sila sa Saudi Arabia og didto sila nagkaroon og kanang mga moves in mysterious ways.
It's the loving, loving.
Tapos didto ka gipanganak. Naunsa man nahitabo nga nakauli na ka dinhi sa Cagayan? Unsa may mga ano ko sa imong pagkabalo lang?
Sa akong pagkabalo, basta ni uli, migi ka ng dugay ako parents kay sila man to duwa. Tas murag gusto na mo tumuli ako mama, murag bulag nung bitaw sila or something. Basta ni uli sa siya, giuban niya ako ug akong kuya. Tas niapas ra pud akong papa kay gwapa biya akong mama.
Ay!
Sabi niya, "I don't chase, I attract."
<laughs> So, mo to pag ana pa apas mo kay nagpakipot-kipot po di yung mama yung tawon kay para Sundon po siya.
Kay gwapa biya.
So kamo si imong igsuon nga duha kanang dito gid mo nabuo sa nabuo dito mo gipanganak niya. Pag abot diri sa Cagayan de Oro ni apas imong papa, okay gyapon sila, balik gyapon sila.
Nagbalik gyapon sila, pero kaya nagbulag ra gyapon.
Oh, pero pila mo ka igsuon?
Tulo. Akong nakoy kuya isa, tas nakoy manghod na 5 years old. Siya, dili na to siya foreigner, pero akong kuya foreigner. Dubai po to siya gipanganak.